Madalas daw po ay nakakaligtaan ng tao na ang ganda ng mga bagay dito sa mundo ay sumasalamin lamang sa kagandahan ng Diyos na lumikha sa kanila. At upang tayo po ay iligtas sa pagkahumaling sa magagandang bagay dito sa mundo na lumilipas at hindi natin namamalayan ay sinasamba na pala natin at pinapanginoon na pala natin. Nung sumapit po ang takdang panahon, ipinakita ng Diyos ang kanyang mukha na ubod ng ganda. Pinakita ng lumikha na ito ang kanyang mukha na saksakan ng ganda. Ang kagandahang ito na hindi lumilipas, ang gandang sinauna pero palaging sariwa. Ang kagandahang ito.